Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako si Elijah James M. Marfil, Baitang 7, Pangkat Edison. Ano ang kabihasnan? Ang kabihasnan ay nagmula sa salitang ugat na bihasa, na ang ibig sabihin ay eksperto. Ito ay pamumuhay na nakagawian ng maraming pangkat ng tao. Kasama rito ang wika, kaugalian, sining, kultura, agrikultura, ekonomiya, agham at teknolohiya. Konsepto ng kaunlaran ng isang lipunan. Makikita sa larawan ang malalaking gusali na nagpapakita ng kaunlaran ng isang lipunan. Antas ng pamumuhay ay mataas. Ang larawan ay nagpapakita ng mga trabaho na may matataas na antas sa lipunan. B. Bihasa sa teknolohiya at maunlad na arkitektura. Sa unang larawan, makikita ang isang robot na nagpapakita ng maunlad na teknolohiya. Sa ikalawang larawan naman ay makikita ang matibay na disenyo ng isang arkitekto. I. Ibayong kaalaman sa sining at kultura. Likas sa mga Pilipino ang kayamanan sa sining at kultura. Hayag ang kasiglahan sa ekonomiya. Makikita sa larawan ang kasiglahan sa ekonomiya ng ating bansa. A. Angat ang kabuhayan, karangyaan nakikita. Mapapansin natin na sila ay angat sa buhay. S. Sagana sa kaalaman, pananaliksik at siyensya. Makikita sa larawan ang DOST na nangangasiwa sa siyensya at teknolohiya. N. Nagtataglay ng kaunlaran at ganda. Makikita sa unang larawan ang malalaking gusali at sa ikalawang larawan naman ay makikita ang kagandahan ng ating bansa. A. Agrikultura, luntian at masagana. Mapapansin sa larawan na ito ay luntian at mapapaunlad ito upang ito ay maging masagana. N. Naglalarawan ng isang matatag na bansa. Makikita sa larawan ang pagtaas ng kita sa ating bansa.
Balikan natin ang ibig sabihin ng kabihasnan. K. Konsepto ng kaunlaran ng isang lipunan. A. Antas ng pamumuhay ay mataas. B. Bihasa sa teknolohiya at maunlad na arkitektura. I. Ibayong kaalaman sa sining at kultura. H. Hayag ang kasiglahan sa ekonomiya. A. Angat ang kabuhayan, karangyaan nakikita. S. Sagana sa kaalaman, pananaliksik at siyensya. N. Nagtataglay ng kaunlaran at ganda. A. Agrikultura, luntian at masagana. N. Naglalarawan ng isang matatag na bansa. Paalam sa inyong lahat. Sana'y may napulot kayong aral sa aking pag-uulat. Maraming salamat sa inyong panonood.